Hello! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang gamot na sigurado akong narinig na ng marami sa inyo, ang Diane 35. Pero alamin natin, paano ba talaga ito gamitin ng tama at higit sa lahat, ligtas? Yan ang sasagutin natin ngayon para makuha mo yung full benefit ng walang worries. O eto, siguradong pamilyar sa inyo yung itsura nito, di ba? Pero alam nyo ba, ang Diane 35 hindi lang yan basta-bastang tableta. Sa likod ng simpleng pakete na yan, may mga super importanteng bagay tayong kailangang tandaan for your safety at para na rin masigurong effective yung gamot.
So, yun nga yung malaking tanong, paano ba to gamitin ng tama at ligtas? Kasi hindi lang ito yung basta lulunok ka ng tableta, tapos na. May mga steps, may mga dapat alamin para siguradong safe ka at effective talaga yung gamot para sa'yo.
Okay, so eto yung pag-uusapan natin. Titingnan natin kung ano ba ang Diane 35, paano to inumin, anong gagawin pag nakalimot, ano yung mga side effects, at para kanino ba talaga to. Ready na? Let's go! Okay, first part. Ano nga ba talaga ang Diane 35? Silipin natin kung ano yung laman nito at paano ba ito nagwo-work sa katawan natin.
So sa bawat isang tableta, may dalawang active ingredients yan. Una, yung cyproterone acetate. Ano to? Isa siyang anti-androgen. Ang trabaho niya is labanan yung epekto ng male hormones sa katawan ng babae. Yung pangalawa naman is yung ethinylestradiol na isang klase ng estrogen. Yung combination ng dalawang to, yan yung susi sa pagiging epektibo ng Diane 35.
Okay, so linawin lang natin na para saan ba talaga to? Ang number one reason kung bakit nire-reseta ang Diane 35 is para sa moderate to severe acne, yung matitinding tagyawat na related sa hormones o kaya para sa hirsutism, yun yung sobrang pagtubo ng buhok. At take note, binibigay lang to pag yung mga topical treatments o antibiotics eh hindi na gumana. Yung pagiging contraceptive niya, well, yun ay parang bonus effect na lang habang ginagamot ka para sa skin or hair condition mo.
So paano to gumagana? Simple lang, yung anti-androgen na component, hinaharangan niya yung mga hormones na sanhi ng acne at yung excessive hair growth. Parang binabantayan niya. Huy, huwag kayong mag-cause ng problema dyan. At the same time, pinipigilan din ng kombinasyon na to yung ovulation, yun yung pagre-release ng egg cell. Kaya ayun, may contraceptive effect din siya. Parang 2-in-1 ang dating, di ba?
Okay, next, ito na yung pinaka-practical part. Paano ba to inumin? Super importante na sundin yung schedule dito kasi dito nakasalalay yung pagiging effective at safe ng gamot.
Ang tawag sa system na to ay yung 21-7 cycle. Ganito lang yan. Iinom ka ng isang tableta same time every day for 21 days straight. Sundan mo lang yung arrow sa pakete. After 21 days, titigil ka for 7 days. Wala kang iinumin. Sa 7-day break na yan, dyan ka magkakaroon ng tinatawag na withdrawal bleed na parang menstruation mo. Then, after exactly 7 days, kahit may bleeding ka pa, start ka na agad ng bagong pakete. Kailangan lang talaga ng consistency dito.
Okay, first-time user ka, ang pinakamadaling simula ay inumin mo yung unang tableta sa mismong first day ng period mo. Bakit? Kasi pag ganun ang ginawa mo, you're protected as a contraceptive right away, agad-agad.
E paano kung nag-switch ka from another pill? Kung galing ka sa ibang combined pill, simple lang. Pagkaubos mo ng last active pill mo doon, start ka na agad ng Diane 35 the next day. Walang 7-day break. Kung galing ka naman sa mini pill, pwede kang mag-switch anytime. Pero super importante to ha, kailangan mong gumamit ng extra protection like a condom for the first 7 days. Para sa mga kapapanganak naman, pwede kayong mag-start on day 21 to 28, pero same rule applies. Use a barrier method for the first week kung nagkaroon na ng intercourse.
Okay, eto na. Yung tanong na laging tinatanong ng lahat. Paano pag nakalimutan kong inumin yung pill ko? Okay, deep breath. Huwag magpanic. May simple at malinaw na rules para dyan.
Ang pinakaimportante sa lahat na dapat mong tandaan ay ito, yung 12-hour rule. Ito yung magsasabi sa'yo kung ano ang gagawin at dito nakadepende yung contraceptive protection mo. So, makinig tayo mabuti.
So ganito lang yan. Less than 12 hours late ka? Okay, good news. Inumin mo lang yung pill as soon as you remember, tapos continue mo lang yung pack as normal. Hindi nababawasan yung protection mo. Pero, pag more than 12 hours late ka na, dyan nagbabago yung usapan. Pwedeng mabawasan yung protection mo at may mga specific rules na kailangan mong sundin. Baka kailanganin mo rin ng extra precautions.
Okay, so lagpas 12 hours ka na. Depende yan kung nasaang linggo ka ng pack mo. Week 1, ito yung pinaka-risky. Inumin mo yung nakalimutan mong pill agad-agad kahit sabay pa sila nung pill para sa araw na to. Tapos, kailangan mong gumamit ng condom for the next 7 days. Okay? Week 2, medyo mas safe. Inumin mo yung pill as soon as possible. Hindi mo na kailangan ng extra protection, pero yan ay kung tama ang pag-inom mo sa nakaraang 7 days. Week 3, dito may dalawa kang option. Pwede mong inumin yung pill, tapusin yung pack, tapos huwag ka nang mag 7-day break. Simulan mo agad yung next pack. O kaya naman, itigil mo na yung pack. Mag-break ka ng 7 days, tapos magsimula ka ng brand new pack.
Isa pa palang importanteng paalala, kung nasuka ka or nagkaroon ng severe diarrhea within 3 to 4 hours after taking your pill, isipin mo na lang na hindi na-absorb ng katawan mo yon. So you have to treat it as a missed pill. Balik ka doon sa rules na pinag-usapan natin.
Okay, next topic, side effects at risks. Siyempre, tulad ng kahit anong gamot, mayroon ding nito ang Diane 35. Mahalagang pag-usapan natin to para alam nyo kung ano yung mga dapat bantayan.
Ito yung mga common side effects, yung mga madalas maranasan lalo na pag nagsisimula ka pa lang. Pagduduwal, pananakit ng tiyan, weight gain, sakit ng ulo, minsan parang ang lungkot mo o nag-iiba yung mood, pati pananakit ng dibdib. Usually, nag-a-adjust pa kasi yung katawan mo sa hormones, kaya nawawala rin to over time. Pero pag sobrang bothersome na or hindi nawawala, kailangan mo nang kausapin yung doktor mo.
Okay, now for the most serious part. Pakinggan nyo to ng mabuti, please. Ang pinakaseryosong risk na associated sa paggamit ng Diane 35 at a lot of other combined pills ay yung pagtaas ng chance na magkaroon ng blood clot o yung tinatawag na venous thromboembolism or VTE. Hindi to common ha, it's rare. Pero pag nangyari, it's very serious.
So gaano ba kataas yung risk? Para magkaroon tayo ng idea, sa bawat 10,000 na babaeng gumagamit ng low-dose combined pills, mga 7 hanggang 10 sa kanila ang posibleng magkaroon ng VTE sa loob ng isang taon. Alam ko, it sounds small at maliit nga yung chance, pero hindi siya zero. Kaya napaka-importante na alam natin yung mga warning signs.
So ano yung mga warning signs? Please, tandaan nyo to ah. Kung biglang namaga, sumakit, o namula yung isang bente mo, yan pwedeng sign ng DVT. Kung bigla kang nahirapang huminga or sumakit ng matindi ang dibdib mo, lalo na pag huminga ka ng malalim, yan pwedeng sign ng PE or blood clot sa lungs. O kaya bigla ang panghihina o pamamanhid ng mukha, braso o binte, lalo na sa isang side lang, yan pwedeng sign ng stroke. Kung maranasan mo ang kahit isa lang dito, kailangan mo ng medical help ASAP. Agad-agad. Huwag nang magdalawang isip.
Okay, so a very important question. Para ba sa lahat ang Diane 35? The answer is no. Hindi ito para sa lahat. Tingnan natin kung sino-sino yung mga hindi dapat gumamit nito at kung bakit vital ang consultation sa doktor.
Okay, let's be very clear on this. Hindi mo dapat gamitin ang Diane 35 kung mayroon kang history ngayon o noon ng blood clots. Kung may history ka ng isang specific type of migraine, yung may focal neurological symptoms. Kung may diabetes ka na may damage na sa blood vessels mo, o kaya may severe liver disease. At syempre, bawal ito kung buntis ka, nagpapasuso, at kung ikaw ay lalaki.
At ito, galing mismo sa prescribing information ng gamot, which is very, very important, a complete medical history and physical examination should be taken prior to the initiation ng pag-inom ng Diane 35. Anong ibig sabihin niyan? Hindi ito gamot na pwede mong bilhin over the counter at i-take on your own. Kailangan mo ng masusing check-up at go signal mula sa doktor mo. Period.
Okay, malapit na tayong matapos, so let's wrap this up. Ano ba yung mga key takeaways, yung mga pinaka-importanteng bagay na dapat mong baunin mula sa usapan natin ngayon para sa ligtas na paggamit ng Diane 35?
Okay, so apat na bagay lang ang kailangan mong tandaan. Number 1, maging consistent sa 21 7-day cycle. Disiplina is key. Number 2, tandaan mo yung 12-hour rule. Yan ang guide mo pag nakalimot ka. Number 3, alamin at maging aware sa mga warning signs ng blood clot at kumilos agad. Huwag ipagwalang bahala. And number 4, and this is the most important of all, palaging, palaging kumonsulta sa doktor. Hindi ito para sa lahat and your doctor knows best.
Sana naging malinaw at nakatulong itong guide natin. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong pagtatalakay, please mag-subscribe na kayo sa aming YouTube channel. At para sa iba pang impormasyon, bisitahin nyo rin kami sa rhcare.info. See you on the next one.